Gusto mo ba na ikaw ay sobrang mamimiss ng taong mahal mo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? Yung mababaliw talaga siya sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At yung hinding-hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang mahal mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibo basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng malinis na papel at panulat kahit anong kulay at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos mo na itong masulat, ay kumuha ka lamang ng kahit na anong pabango mo at lagyan mo lamang o mag-spray ka ng pabango mo sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos mo nang malagyan ito ng pabango mo, ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at hawakan saglit, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ako ay mamimiss mo palagi, malayo o malapit man tayong dalawa sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay iipit itong ritual sa bulsa mo sa tuwing ikaw ay aalis. Pwedeng ilagay ito sa likod ng case ng cellphone mo at dalhin kahit saan ka man magpunta. At itago itong ritual pang matagalan dahil isa itong gabay at isang paraan para palagi kang mamimiss ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At kung sakaling gusto mo nang ihinto ang ritual, ay sunugin mo lamang ang papel. At pwede ka gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw ay wala pong problema. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.